Magandang magandang tanghali po, mga kasimanwa. Dito po tayo mag-update sa ating mga tanim na gulay. Ayan, nagsitandaan na yung mga okra natin at walang nakuha. Pati yung talbos po, makapal na rin sa ilalim ng tanim nating okra. At mayroon pang kasamang talong. Ayan po, mga nakuha nating bunga ng ating ampalaya doon sa taas ng bubong. At ito po ang mga nakuha natin. Ayan po. May mga tumanda na po na mga tawag nito, sitaw. Kinuha natin, ayun po, may mga sitaw doon, oh. Medyo nananamlay na po yung ano natin, ampalaya. Sa loob mayroon mga bunga, oh, kaso lang hindi pumapasok. Pabayaan na natin yan para yan sa lupa. Pa, mayroon pang isa na naligaw. Kunin natin. Sayang din yan. Ay, maraming bunga po. Yan po, may baluktot. Pwede pa ito sa itlog. Tigas po eh. Kagatin natin. Ayun, malagatak. May mga bunga po. Medyo marami rin. Malayo na po tayo. 3 oras ang biyahe. Ito, apat. Ito po, oh. Kasukalan na yung talbos ng kamote dito. Sabi pong talbos. Nagtagpo na yung factory <laughs> sa dingding. Tsaka itong ampalaya natin, gumanda na rin. Maraming bunga. Siguro ito maraming isusunod na mga bunga. Mabilis lang pag-update. Kaya yung ampalaya natin, oh, makapal na rin. Marami tayong nakuha eh. Kasi kahit walang alaga. Nasa daan na po ng ano, daanan natin yung mga talbos. Nagsisitakas sila. Ito, marami tayong nakuha ng talong kahit payat. Ito, sigurado may panalo ito sa sunod na mga linggo. Madami pong makukuha dyan. Maraming bulaklak, mga bunga maliliit. Ito, tumalbos yung ampalaya natin. Magandang talbos. Tsaka maraming bunga. Yan, oh. Yan pa lang sa bunga dyan. Pira pa yung nakatago dyan. <laughs> Tsaka yung sitaw natin, medyo maganda. Tsaka marami itong bubunga na sa susunod na linggo. Dapat puntahan to ni Erwin ng Pangasinan. O Erwin, ayan. Para sa yan, hindi ako makapunta sa linggo. At doon sa kabila, marami rin bunga. Puntahan natin yung mamaya at tanggalin yung damo kasi ginapangan na. Yan po ang tanim nating mga gulay, mga kabarangay at kapitbahay. Sana po magtanim din kayo para makalibre. Kita nyo naman yan.
Wala lang po ako dito, pero kung nandito ako, nako, napakaraming bunga yan kasi maabonohan natin ng konti at ma-sprayhan kasi inuuod din. Yun oh, walang nagdidilig. Kita nyo parang lanta, pero sa mamayang gabi yan, mabubuhay ulit. Sige na po mga kabarangay. Hanggang dito na lang po. Bye bye. Ingat po kayo lagi.